Ano yung plan nyo i-shoot ni Fab today? Ano yung pinag-usapan niyo?
Wala, art lang.
Ha?
Podcast tayo. Ano yung masasabi mo sa... Sige, music and shit mo?
Music so far.
Ito yung mga thrift shop eh.
Ha?
Dito yun, somewhere here. Mga thrift shop.
Dito sa Bangkal, kumakain kami ng... May kinakainan kami ng mga lugar. Which is, one is the Japanese place. Two, Jolly Dopey. It's the Japanese place obviously serves Japanese food. Masarap siya and it's cheap. And for Jolly Dopey naman, they serve breakfast food. It's like all-day breakfast, which is also really good and cute kasi for dessert, you either get a brownie or a banana. Right?
Ano?
Jolly Dopey.
Oo.
<laughs> Malapit tayo sa Jolly Dopey, diba?
Doon, dito yung shop.
Ah, dito yun. I'll show you guys. This is the Japanese place. Let's eat. Thank you po. Iba na yung menu na.
Esedu.
Parang naulan. Gyoza, tsaka
Katsu curry.
katsu curry yung sa'yo.
I-check tayo dun yung ano, check.
Ah, sige. Saan tayo?
Doon oh. Konti. Sama yung pakiramdam ko kasi bigat ng bag, putang ng bag. Weird nung weather. Parang uulan na mainit. Baka magkasakit tayo niyan.
Bomba na tayo. Ano yung book? Ito mga bag mo. Ano yung bag?
Glorietta.
Maglorieta tayo.
Fit check.
Ito yung fit natin. Entertainment now and forever. Kasi kahit may lagnat, shoot pa din. See you na lang. Ay, kanina yan, kuya. Ay, Fab?
Opo. Baba?
Akala ko, palit tayo eh.
Tango.
Headset mo pa. Go. Bye.
Okay na. Head out.
Dito ata.
Ganap kami ng spot.
Locked.
Pwede.
Pwede lang naman mag-drone ang hindi ko eh. Maalala ko yung drone.
Pinagbawalan kami ng guard. Puki ng guard. Magulat shit eh. Kupal. Pero sige lang, hanap kami spot na pwede sa bahay. Wala tayong magagawa. Tama ka, Bob. So yun, nakashoot kami onte. Solid. Maganda.
Solid, solid. Nice spot. Ayala Triangle.
Dilim.
Sige, sige man. Ano, kita kits.
Sige man. Oh, ay may stocks pa ba ng Tetsuo?
Si Tetsuo mismo, nagbebenta.
Nandun sa shop.
Ewan ko kung meron na dyan sa Makati, pero for sure, nasa Katips. Pero I think hinati na naman.
Sige man.
Alright.
Oo.
Sige, ingat kayo, man.
Ingat.
Walking lang, walk trip muna kami.
Oo nga eh. Enjoy. Solid ah.
Solid. Tara, dito. Solid na rin dito mag-vlog. Angas ng background, oh. Merong mga trees and shit.
Trees. Nature.
Yun, setupan ko.
Nature shit.
Ang kinang tripod. Pinairam ni Chomin. Ah, yan. Ganyan lang siya. Ah. Tapos pwede mo siya taasan.
Shopee finds source.
Oo, ata. Tapos, lagyan mo lang ganyan. Ano kaya ako kaya?
Oh, parang tama ba? Tangina, Carhartt on Carhartt pala ito.
Yan yan. Bigyan kita. Dilim eh.
Expression. Wednesday. Hindi may bag ko na. Gulo.
Saan labas na ito?
Japan. Ay, dire-diretso ng ano, to Baker on East. May car.
Oh, Carmen na. Ara na?
Wait lang, wait lang. Coffee tayo dyan. Coffee tayo. Tara. Pasok tayo. Tapos babalik ako.
Just going around or are you stopping by?
Pwede, tambay lang kami. Vape, coffee.
We're gonna go to Salcedo Market.
Yun ba yung... Ah. Wala na. Eh men, puki ng ina mo.
Uy, men.
Solid.
Basta. Ayun. Ay, ayun na. Okay na pala, men.
Ano ba ano? DJ?
DJ, ewan. Check ko.
Kaya mo.
Thank you. Thank you.
Ah, kaya. Solid. Solid na ewan.
Ayun.
Yan na yan. Ah, ito pala yun.
Flat white. Oat flat white daw.
Angas ng ano nila, no? Cup.
Uy.
Ano to? Oh, shit. Ganda ng cup nila, man.
Mas eh. Let's try.
Mhm. Fuck. Solid. O, tapos ano tong isa?
Ano yun? Pang straw?
Nandito.
Ano pang? Ay!
Kumusta, men? Ano trip?
Okay naman. Ikot-ikot lang.
Ikot-ikot. Tangina yan. Hindi ka nalagnatin.
Oo.
Hayop na yan. Solid yan kasi para siyang cinematic na nasa loob ka lang na itong spot na to.
Spot. Oo.
Tapos yung sound, malinis.
Oo nga. May... Yun yung parang technique ng ibang director.
Na ano?
Na parang at the same time kasama ka sa experience ng actors.
Oo.
Nasa labas yung frame. Pero yung mic, rinig na rinig sa loob.
Nasa loob.
Oo.
Excited nga ako sa mga bullshit na output eh.
Oo.
Sarap umupo. Sana pwede dito mag-vape, no?
Worth the ano, ikot. Oo, pwede lang. Safe lang.
Nami lang magmuni-muni.
Ha?
Nami lang magmuni-muni.
Dito, no?
Oo.
Ganda ng cup nila. Putang ina. High quality shit.
Ay, Oo. Shoot.
Ano yung pirma na yun?
Yung nag-ano, gumawa.
Baker East. What Baker East po?
Big.
Kain ka. Vape tayo sa labas? Sama ka?
Ta, labas.
Pwede lang ito iwan dito, no?
Pwede lang, oh.
Sige. Podcast tayo. Ano yung masasabi mo sa
Sige.
music and shit mo?
Music, so far, schoolings talaga.
Oo.
Hindi ako makapag-output ng personal stuff. Parang nabibisi sa school.
Oh.
Ganun.
Dahil sa school.
Oo.
Ba't di mo ba kaya na parang, ano, i-intertwine sila? Or like,
Feel ko, yung, oo, iba talaga.
iba talaga eh, no?
I mean, in some way, parang application. Parang tools din yung mga nasa school. Tas application na once na may mga personal stuff, ganun. Okay naman so far.
Like, tinuturuan din kayo dun mag-graphics and shit like that.
Graphics na MMA yun.
Wala? Ah, wala gid. Biskan like a fucking minor
Well, like side minor subject. Ano, one time nag-ano kami, glass, yung parang clay making, ganun. Nakagawa ko ng, in a way parang contest at the same time naging ano siya, exhibit.
clay making contest.
Pina-exhibit ng prof namin. Nandun sa school. Solid.
Sabog ako, man. Sabaw yung ulo ko.
Ulo. Nami, di atawhay lang.
Baker on East gali.
Oo, Baker on East.
Sabi ko ya, Baker East.
Pero pwede naman. Baker East. Baker on East.
Baker on East.
Sarap lang dito kung wala kang lagnat.
Yun.
Sana di umulan.
Di naman.
Tangina.
Naman.
Buti naka-jacket ka nga eh.
Oh. Eh kaso di naman waterproof.
Ha? Dito ano, water.
Di waterproof. Oo.
Repel lang.
Hindi.
Di din?
Di din. Oo.
Fuck, yun yan. Puff.
Oo, pa. Pero may nabasa ako, like sa YouTube.
Tangina, parang natatayo ah.
Eh, nagkape ka na eh.
Ano nabasa mo sa YouTube?
Sa YouTube. Parang may nag-analysis with ano, PAF na some of their pieces daw. Ayun, pang waterproof na tela pero may mga holes. Parang the art of like, ano siya.
Contradicting.
Parang, oo.
Ironic.
But at the same time, like, tinitwist niya yung norm, kumbaga, na, oo.
Yung puff. Eh, ba't nga kasi siya may butas na parang gago?
Oo, butas eh.
Bet, bebe, tapunan tuloy.
Agoy. Pero dito pwedeng earphones, pasukan ng earphones. Ito.
Ah. Di naman siguro matutumba yan, no?
Hindi naman. Oh.
1, 2, 3.
Two.
Fuck!
Oh, eh.
<sighs> Taas nun, gago. Parang bunny hop, ah.
Oh. Parang climbing na inawi, no?
So ito lang yung vibe. May mga birds, kung naririnig nyo. Ano to?
Brutalist Salcedo na.
Salcedo, no? Salcedo Sound System.
Salcedo Sound System. SSS. <laughs> Gawa ka kaya ng ano, merch.
Kung taga dito ako.
Kaso nasa, ano eh, Bacolod eh. LSS. La Salle Sound System.
Ano yan?
<laughs> Pwede naman yun.
Lasa. Pwede. Isipan natin.
Pag-isipan, oo.
Sa ano pala, di ba uwi ka?
Oo, di ba may playground? Alam kong may playground.
Ano trip niya? Na tugtugan ba?
Sounds. Hindi ko pa alam eh.
Wala ka pang nadig?
Wala pa akong nadig. Pero chinek ko yung elevator na set ni Toro. Toro. Oo.
Trip ko yun, gago yung ano.
Trip ko. Trip na trip talaga.
Yung unang kanta pa lang. Tadag, tadag, tag, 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 tadag.
Sa kanya yun eh. Sa kanya yun eh.
Putang ina mo, bangis, no? Sobrang ganda pa nung set.
Set.
Tak, tak.
Good experience.
Pero gawasak ganiya mix.
Gawasak, men.
Dugi pinalagdog siya, no?
Like, ang una pa lang gani, ang second song ata. Pinatapos niya, tas nakalimutan niya atang i-play. Ayun, tas plinay niya lang. Oo.
Meron dun part yung chomp, chomp, tadag, tadag, tag. Do abi mo ba na natapos ang kanta pero gadula.
Baka yun ata.
Oo.
Yun ata yun.
Solid eh. Ano, mapasta to? Gusto mo?
Salcedo or Kinani?
Ano?
Yung structure ng ano, buildings. Yung iba sharp.
Tangina, parang pinky shit yung ano, no? Yung mundo.
Tas ganun. Oh.
Tapos, inabutan.
Sinabutan.
Tapos sinita pa ako ng ano, gwardiya.
Bakit? Bakit?
Eh, wala ko kuno upod. Ti ara man si ano. Like, ginpabalaan ko na sa staff bala nga, uy.
Bobombahan mo?
Oo. Eh, sabi ng staff, okay lang.
Tama na niya.
Yung mga guard talaga parang, <laughs> parang kanino. Oh, ayan no.
Ano?
Lights. Lights.
Lightings na.
Lightings na. Also,
Entertainment. Mm. Ah! Parang nag okay ako onte sa kape.
okay na.
Tsaka, oh, fuck. So yun mga men, dito tayo ngayon sa bahay. Lala na nung nararamdaman ko. Ba't kaya lagi ako may sakit? Like what the fuck, man? Di yata ako trip ng Manila. Hindi ko alam, kagi. Ayun lang, papahinga na ako. Umuwi na si Fab. Bye.